Magandang buhay, panibagong araw, panibagong leksyon naman ang ating tatalakayin ngayon. Ating ihanda ang ating sarili sa isang makabuluhang paglalakbay at pag-aaral. Dahil ang ating tatalakayin ngayon ay ang tungkol sa pagsulat ng feasibility study. Sa ating pag-aaral ng feasibility study, ang ating malalaman ay ang ano nga ba ang feasibility study? Ano ang kahalagahan ng pagsulat ng feasibility study? Ano-ano ang mga bahagi ng feasibility study at ano ang kinalalabasan ng isang feasibility study sa isang negosyo kung ikaw ay nagsagawa ng ganitong proseso? Ano nga ba ang feasibility study? Ang feasibility study ay ang tawag sa pagsasagawa ng pananaliksik bago magsimula ng anumang proyekto o negosyo. Sinisigurado ng isang feasibility study ang kakayahan ng mananaliksik at ang kabuuang posibilidad na maisagawa o maisakatuparan ang isang proyekto o negosyo. Ang pag-aaral sa pagsulat ng feasibility study ay ang isa sa mga kasanayan na dapat matutuhan sa loob ng akademya ng isang mag-aaral. Ito ang isa sa mga paghahanda na magagamit ng mga mag-aaral sa technical vocational kung nanaisin niyang magtayo ng negosyo matapos ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo o kahit sa anong antas pa man ng pag-aaral. Sa kasalukuyang panahon o kahit noon pa man, walang negosyo ang hindi nagsisimula sa prosesong ito. Bawat negosyante ay nagkakaroon ng simpleng pananaliksik kung saan maaaring itayo ang kanyang negosyo at anong produkto o serbisyo ang angkop sa isang lugar. Ilan lamang ito sa mga bahagi ng feasibility study. At ngayon, alam kong nais mong maging matagumpay ang iyong negosyo sa hinaharap at hindi masayang ang perang ilalaan mo para rito. Tara, simulan mo na ang masusi mong pag-aaral sa bawat bahagi ng feasibility study. Ano nga ba ang kahalagahan ng feasibility study? Sa pagtatayo ng isang negosyo, mahalagang malaman kung anong uri ng negosyo, produkto o serbisyo ang naaangkop sa isang lugar na napili. Bago buksan ang mungkahing negosyo, mahalagang malaman ng may-ari ang siyentipikong proseso na dapat isagawa upang maging matagumpay sa hinaharap. Sa pagsasagawa ng feasibility study, kinakailangan na ang may-ari o mga namumuhunan ay kumuha ng system analyst o mananaliksik na susuri sa magiging kalagayan ng itatayong negosyo. Sa araling ito, malalaman mo ang mga hakbang at pamamaraan sa pagsulat ng feasibility study.
Description ng negosyo o business or project description. Sa bahaging ito, tutukuyin ang ninanais o mga mungkahi na pangalan para sa negosyong itatayo, kabilang ang mga taong magtatatag nito at ang inaasahang kinalalabasan ng negosyong itatayo. Makikita rin dito ang mga impormasyon na nakalap ukol sa pag-aaral ng negosyong papasukin. Description ng produkto o serbisyo. Product Service Description. Dito inilalarawan ang produkto o serbisyong nakapaloob sa negosyong itatayo. Maaring ito ay pagkain, mga damit, gadgets at iba pa. Ito ay batay sa mga mandatos mula sa isinagawang pananaliksik. Layunin, goals and purpose. Sa pagsulat ng feasibility study, mahalagang maitala ang mga panandalian at pangmatagalan na layunin at ano-ano ang proseso upang makamit ang mga layuning naitala. Bigyang diin ang kahalagahan ng mga layuning ito at kung sino ang mga makikinabang. Kabilang din sa bahaging ito ang panahon na sisimulan ang pagtatayo ng negosyo hanggang sa ito ay matapos at maaari nang buksan sa publiko. Pagtutuos at paglalaan ng pondo, cost and funding. Itala ang mga magagasto sa pagtatayo ng negosyo. Alamin ang kinakailangan o kakailanganing puhunan sa mga produkto kabilang na ang halaga ng mailalaan sa isasagawang pananaliksik sa feasibility study. Pagsusuri ng lugar o market analysis. Sa bahaging ito, aalamin ang lugar na nais maging lokasyon ng produkto at negosyong itatayo. Aaralin ng mananaliksik kung magiging malakas o mahina ang kikitain ng negosyo sa pipiling lokasyon. Titiyakin ng pag-aaral na ito na ligtas ang seguridad ng produkto at mga tauhan ng isang negosyo. Kinakailangang maitala ng detalyado ang mga posibleng banta, hadlang at solusyon kung kakayanin para sa napiling lugar. Mga pagkukunan, resources. Kilalanin ang mga mapagkukunan o supplier ng produkto, kagamitan, tulong teknikal at mamamahala. Gayon din ang ahensya na maaaring magpadala ng mga empleyado na kakailanganin sa negosyo. Management and team. Itatala ang mga maaaring mamamahala o kung kinakailangan bang kumuha ng karagdagang tao sa pagpapatakbo nito. Isa-isahin ang mga gawain na nangangailangan ng taong gaganap at susubaybay sa negosyo.
Pagsusuri ng kikitain, estimated profit. Ilalahad dito ang kikitain ng produkto o serbisyo sa bawat araw. Pag-aaralan kung sasapat ba ang kita sa bawat araw, linggo, buwan para tustusan ang pasweldo, upa, puhunan, kuryente, tubig, internet connection at aktwal na kita ng may-ari. Estratehiya sa pagbebenta, marketing strategy. Ilalagay sa bahaging ito ang mga mungkahing pamamaraan na dapat tahakin upang makapanghikayat ng mga tatangkilik ng produkto o serbisyo. Isinasaalang-alang sa bahaging ito ang kakayahan ng mamimili at nakaugalian sa pagtangkilik ng produkto o negosyo at maaari ring maglunsad ng makabagong pamamaraan ng hindi pa natutuklasan ng mamimili at tiyak na makakapukaw ng kanilang interes. Daloy ng proseso, process flow. Ipakita ang daloy sa pagbuo ng plano para sa negosyo. Maaaring gumamit ng flowchart bilang representasyon. Mga rekomendasyon, recommendations. Ibigay ang mga karagdagang impormasyon na makatutulong sa pagdedesisyon ng may-aring negosyo bago niya formal na simulan ang pagtatayo nito. Appendice, appendices. Nakapaloob dito ang ilan sa mga mahahalagang dokumento na maaaring isaalang-alang sa pagtatayo ng negosyo, tulad ng kontrata sa supplier, lugar ng pagtatayuan, talaan ng mga permit at form sa ahensya ng barangay, lokal at pambansang pamahalaan kung kinakailangan. Mga uri ng feasibility study. Deskripsyon ng proyekto. Tinutukoy nito ang kalidad at uri ng produkto o serbisyong inihahain at kung maaari itong isagawa para sa isang partikular na larangan, grupo o negosyo. Market feasibility. Binibigyang pansin sa pag-aaral na ito ang merkado, mga posibleng customer, ang laki at lawak nito, potensyal nito at access dito. Technical feasibility. Sinusuri sa pag-aaral na ito ang laki at uri ng mga pasilidad pamproduksyon, mga gusali, kagamitang teknolohiya at hilaw na materyal na kinakailangan ng negosyo. Financial o economic feasibility. Tinataya sa pag-aaral na ito ang kakayahan ng puhunan, mga pangangailangan sa pag-utang, mga halaga kailangan upang makabawi o break even ang negosyo at iba pang aspektong pinansyal. Organizational o managerial feasibility. Ang tuon dito ay ang pamamahala at legal na estruktura ng negosyo.
Ano nga ba ang kinalabasan ng feasibility study? Matapos maisagawa ang pananaliksik, dito maaaring matukoy ng may-ari kung itutuloy pa ba ang pagbubukas ng negosyo. Ang isang mahusay na feasibility study ay nagpapakita ng totoong senaryo, bunga ng maingat na pag-aaral at pananaliksik. Narito ang dapat makita sa isinasagawang pag-aaral. Suliraning kahaharapin. Kung natukoy ito sa pag-aaral, kailangang pagtuunan ito ng panahon ng may-ari ng itatayong negosyo. Alternatibong hakbangin. May iba pa bang paraan na maaring magawa kung sakaling may maging banta o hadlang sa itatayong negosyo? Nawa sa ating pag-aaral ng feasibility study o pagsulat ng feasibility study ay mayroon kayong nakuhang input na pwede nyo ring maibahagi sa mga gustong magpatayo ng negosyo. Ito lamang po ang aking ulat. Maraming salamat.